Sumikat ang salitang L U o acronym ng La Union bilang pangunahing destinasyon ng mga bakasyonista dahil maraming pwedeng pasyalan sa lalawigan. Pero siyempre, hindi kompleto ang L U experience kung hindi mo susubukan ang surfing dito. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Bawat lugar sa bansa tiyak na may pagmamalaki. Hindi maubusan ng pagpipilian lalo't hitik sa likas na yaman ang Pilipinas. Dito sa lalawigan ng La Union, pangunahing bentahe dito ang magandang alon sa kanilang karagatan na dinarayo at binabalik-balikan ng mga turista. Ang pamosong alon na ito ng L U ang siyang nasa likod ng pagiging masigla ng turismo sa lugar. At nito lang muling idinaos dito ang World Surfing League La Union International Pro. Tampok ang mga kalahok mula sa iba't ibang bansa, kabilang na mga pambato ng Pilipinas.
Itong W S L, dream lang namin ito uh, na mangyari dito kasi gusto namin na mas makilala pa yung La Union bilang uh, surf uh, destination dito sa Pilipinas. At syempre, gusto na rin namin ma- ma-share sa buong mundo na ang Pilipinas ay uh, magandang uh, bisitahin para sa surfing. So hindi lang sa La Union, marami rin sa Visayas at marami rin sa Mindanao.
Malaking industriya ang surfing dito sa La Union, lalo't maraming trabaho at negosyo ang nakakabit o may kaugnayan sa surfing. Tulad ni Alan na nasa siyam na taon nang gumagawa ng surfboard. Lunes hanggang Biyernes ay ito ang kanyang pinagkakabalahan. At kapag weekend naman, nagtuturo siya ng surfing. Kwento niya, hindi ganun kadali ang gumawa ng surfboard.
Yung paggawa ng board is nasa, sabihin natin one month to three weeks. three weeks to one month. Tapos yung mga disenyo is, which is, nasa kanila yung mga disenyo talaga. Yung kanya is parang styro lang siya. Ang gamit is parang ito lang siya. Ito. So, siniship namin yan, malaki yan. At saka na binabalutan nga nung ano, mga resin.
Mula fifteen thousand hanggang thirty thousand pesos ang presyo ng ginagawa niyang surfboard. Depende sa materyales na ginamit, laki o sukat. Anya, hindi naman laging may nagpapagawa. Mas madalas pa anya ang mga nagpaparepair lang ng mga nasisirang surfboard. Ayon kay Alan, masaya siya sa kanyang trabaho lalo't iba't ibang klaseng mga tao ang kanya nakikilala sa larangang ito. Si Sandra naman, walong taon na nagtatrabaho bilang surf instructor. Para sa kanya, hindi kumpleto ang La Union experience kung hindi susubukan ang surfing dito.
As a first timer, kailangan po talaga nila ng guides. Kasi tatanungin pa namin sa kanila kung marunong ba sila lumangoy, or may injury ba sila, or mabilis ba sila mapagod, or may ano po sila sa puso, or mabilis yung tibok ng puso.
At kung hindi naman marunong lumangoy,
Yes, pwede po. Basta lilipat po tayo ng ibang spot sa mas kalmado po. Sa mga pro, mas gusto nila yung mas malalaking alon kasi mas maganda yung flow ng takbo ng board sila.
kaya ang pamilyang ito na nanggaling pa ng Maynila at Bulacan, enjoy sa kanilang surfing experience sa La Union. Kwento nila, biglaan lang sila nagkayayaan na magtungo dito. At kahit day tour lang sila, sulit pa rin ang kanilang pagpunta.
Okay, okay, okay dito sa La Union. Napaka very hospitality ng mga tao dito. Ang gagaling mga instructor. First time ko mag-surfing, ang galing, nakuha ko agad. Bro, para akong professional, ten out of ten. Sobrang suabe. Solid, solid! Hindi, solid talaga yung mga instructor dito. Magagaling, magagaling.
Bentahe din sa beach ng La Union ang kanilang magandang sunset na talaga namang inaabangan ng mga tao. Tunay na napakaganda ng Pilipinas at ang La Union ay isa lang sa napakaraming pwede pang tuklasin. Rod Lagusad, para sa Bayan.